Sa isang tahimik na kagubatan, masaya ang lahat ng hayop dahil may malalaking puno na nagbibigay ng lilim, pagkain at tirahan. Ngunit sa isang araw, may nangyaring kakaiba.
Tulungan ninyo ako, paubos na ako, nalalagas na ang aking mga dahon.
Narinig niyo ba yun? Parang galing sa matandang puno.
Hay nako, hindi yan importante. Mas mahalaga ang paghahanap ko ng bagong laruan. Ha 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 ha. Habang si Unggoy ay naghahanap ng paglalaruan, napansin niya na may mga tao palang nagpuputol ng puno. Ay! Bakit nila pinuputol ang mga puno? Wala na akong paglalambitan!
Ayan ang problema, Unggoy. Hindi ka nag-iisip. Unti-unti nang nasisira ang kagubatan.
Kailangan natin kumilos bago pa maubos lahat ng puno.
Oo, kapag nawala ang mga puno, mawawala ang mga tirahan natin.
Kailangan nating pigilan ang pagsira ng tao sa gubat. Pero paano?
May naisip ako. Gamitin natin ang lakas ni Agila, talino ni Pagong, bilis ni Usa, at liksi ni Daga.
Mga anak ng kagubatan, salamat. Sana mailigtas niyo ako.
Nagkaisa ang mga hayop. Gumawa sila ng plano para ipakita sa tao na mahalaga ang kagubatan.
Mga tao, huwag niyong putulin ang mga puno.
Tingnan niyo, kailangan namin ng mga punong ito para mabuhay.
Kapag wala ng puno, saan kami tatakbo at matatago?
Kung aalis kayo, magtatanim kami ng bagong mga puno para sa lahat.
Nagulat ang mga tao. Naawa sila sa mga hayop kaya umalis sila at huminto ang pagputol ng puno. Tara! Magtanim tayo! Gusto kong may madaming sanga para may malambitin.
At gusto kong may lilim para makapagpahinga.
At gusto ko na may tirhan para sa susunod pang henerasyon.
At nagtanim sila ng maraming puno, sama-sama, tulong-tulong.
Maraming salamat, mga anak. Nabuhay muli ang kagubatan dahil sa inyong pagkakaisa.
Ngayon, alam ko na, hindi lang ako ang nakikinabang sa mga puno. Lahat tayo.
Ang kalikasan ay buhay, at tayo ang tagapag-ingat nito.
At mula noon, ang kagubatan ay muling naging masigla dahil pinili ng mga hayop na pangalagaan ito. Ang aral dito, kapag nagkakaisa, kayang maisalba ang kalikasan.